Tingin ko, gagawa ng paraan ng mga dilawan at ng mga um, um, loyalista na mapanalo ang kanilang kandidato. Bakit? Kasi alam nila na magkakaroon din ng panahon na babawian sila ng Duterte. Alam niyo kasi iba ugali ni Sara sa kanyang ama. Si Tatay Digong, nung may mga nagsasabi na dapat ma-impeach si Leni Robredo dahil sa mga anghang na mga sinabi ni Leni laban kay Tatay Digong, sinabi niya, kalokohan yan. Kaka-eleksyon lang, halal ng taong bayan yan. Huwag niyong i-impeach yan. At talagang siya nagsabi, tigil yan. Hindi gaya ni Tambaluslos na siya talagang nagsusulong ng impeachment ni V P Sara. No? At saka, pansinin niyo po ha, sa ating kasaysayan, yung mga umupong presidente, pinakulong ang kanilang sinundang presidente. Kinulong, di ba? Si Erap, kinulong si G M A. Si Tatay Digong lang ang hindi nagpakulong kay Noynoy Aquino. Kasi sabi niya, eh tapos na termino nila eh. Ba't ko sila pakukulong? Marami pa akong ginagawa bilang presidente na sana ganyan nga po ang naging posisyon din ni Marcos Junior Pero hindi. Ipinagpatuloy niya yung politika ng bengensya at mas malala ang ginawa niya kay Tatay Digong dahil dito niya pinakulong sa The Hague na malayo sa mga nagmamahal kay Tatay Digong. Pero sa tingin ko, asahan niyo naman na kapag si Sara Duterte umupo, she will make sure that justice will be done to her father at mabubura ang Marcos. Ang problema ko na lang talaga, paano si Imee? <laughs> Kasi nga, personal niyang kaibigan. Pero ako, wala po akong kaduda-duda. When Sara Duterte said, never again to the Marcoses, yan ay sisiguraduhin niya na hindi na magiging kapartner ng mga Duterte ang mga Marcos dahil nga sa ginawa ni Marcos Junior Hindi naman po yan balakid para makipagkaibigan kay Sara, eh kay, kay Imee. Pabayaan na natin yung pagkakaibigan nila. Personal naman pong usapin yan. Pero sa tingin ko, sisiguraduhin ni Sara Duterte na magkakaroon ng katarungan ng kanyang ama dahil yung pagpapadala sa kanya dito sa The Hague ay kidnapping, unlawful detention, krimen na dapat pagbayaran ng mga Marcos. At sa tingin ko po, tanggapin na natin, hindi po dahil ng bebengga ang Sara Duterte, kundi that is what justice demands. Dapat mapakulong na sa wakas ang mga Marcoses.